Go! Ikat na lang. Basta, may tanong ang ating isang kapatid, eh, pinapatanong sa akin, itanong ko daw sa inyo.
Huh?
Hmm.
Huh?
Bali, meron daw siyang, nagbalik Islam ito, Ustad.
Mm-hmm.
Meron siyang uh, hams or tinatawag na bulitas sa kanyang ari. Ngayon, uh, hindi na pinapatanong niya kung hindi ba raw siya nagkakasala habang nandun yun bilang isang Muslim siya. Yan, Ustad.
Eh, nilagay niya yun noong hindi pa siya Muslim.
Hindi pa siya Muslim. Hindi pa siya Muslim nung nilagay yung... Dapat pa bang tanggalin yun, Ustad? Bi- bilang isang Muslim na.
Namumula.
<laughs> Na-stress ako sa tanong. <laughs> Actually, ito yung hindi ko alam paano sagutin eh. But anyway, <laughs> kasi yung tanong na yan, hindi ba, hindi ba kabastusan yun? Sa palagay niyo, siguro hindi naman siguro.
Hindi naman, kaalaman, kaalaman.
Siguro depende yan paano mo tanggapin yung tanong, no? At paano, uh, paano mo siya ipaliwanag o i-deliver, no?
Hmm.
Kasi siyempre, sa Islam kasi, uh, it's a way of life ang Islam.
Ang dami kasi siyang mga
Lahat ng uh, ikapanuntunan ng buhay. Sabihin, lahat ng bagay tinatalakay ng Islam. Even the private uh, issue, no? Sa pagitan ng mag-asawa, tinatalakay ng Islam kung ano yung mga dapat at hindi dapat. Anyway, tandaan natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam na tayo ay nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, no, na kung saan magkaiba-ibang size. <laughs> Bakit ba? Magkaiba-ibang kulay, di ba? Magkaiba-ibang lasa, magkaiba-ibang tinatawag na height, magkaiba-ibang timbang. Kasi di ba, yun yung uh, yun ang pagkakalikha sa atin. Eh, di ba? Yung iba nga ay matangos yung ilong, iba ay ano, uh, palwa yung ilong, di ba? Wala namang sana matamaan diyan. Okay? Ibig sabihin, yung mga physical aspect or features ng isang tao ay nagkakaiba-iba. Dinesign ng Allah Subhanahu wa Ta'ala yan na with wisdom, kumbaga, na meron tinatawag na hikmah. Na kung kaya, kung ano yung ibinigay sa'yo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, basically, ay dapat mong kalugdan. No? Dapat mong ipagmalaki kahit hindi na naman malaki. <laughs> Kasi ganun ka nilikha ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di ba?
Play on.
Kasi naman, alam mo, lilikhain ka na, alam mo, putot ka sa Bisaya, sa Bisaya, putot ba? Ibig sabihin, maliit. Tapos yung, ano mo, yung pribado mo ay napakahaba naman. I mean, it's just, <laughs> hindi siya suitable. <laughs> Hindi siya tinatawag na, alam mo yon, hindi siya appropriate, no? Hindi siya balance. So, ibig sabihin, parang tawag dyan, hindi, hindi equilibrium. <laughs> So, ibig sabihin doon, ay ganun, ganun, ang, ganun tayo design ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ganun pa man, so yun, nararapat sa atin ay eh, kalugdan kung ano mang ipinagkaloob sa atin. Na, kasi ang issue kasi dito, kapag uh, ito ba ay nilagyan ng mga hams, di ba? May hams, may hams, may hams, may hams. <laughs> Pag ito ba, pag ito ba ay nilagyan ng hams, o ano mga tawag nila dyan, mga corona, o ano pa man dyan, ano mang iba?
Bolitas.
Bulitas, o ano pa man mga tawag dyan, Jolene, di ba? Ano pa man yung mga tawag nila, o terminology na ginagamit nila dyan. <laughs> Kapag, kapag bagay nilagay niya ito sa kanyang pribadong, sa kanyang ipinagmamalaki, di ba? Mahuhulog ba yun sa tinatawag na pagbago?
Hindi nga, hindi nga malaki. <laughs>
<laughs> Mahuhulog ba yun sa pagbabago sa nilikha ng Allah? Kasi yun ang issue dun eh. Di ba? Ito ba ay mahuhulog sa tinatawag na ano, na parang binago mo yung nilikha ng Allah? Alam natin sa Islam na hindi mo pwedeng baguhin kung ano yung pagkakalikha ng Allah. Diba? Halimbawa, yung ilong mo, ganun talaga, alam mo, ganun talaga sabihin natin, ganun talaga yung ano ng ilong mo, tapos magpapatangos ka.
Pango.
Di ba? Magpapango ka. Di ba? Para lang sabihin na matangos ang ilong mo. Parang, parang it is a disguise, no? Para siyang tanang, di ka sir, sir, di sir, matangos ang ilong talaga niyan.
Salamat, Dok.
Masya, <laughs> Masya Allah.
Amerikano ang ilong mo.
Di ba?
Salamat, Dok Lai.
So, ibig sabihin, hindi ka kontento sa bagay na yun. Di ba? Parang uh, binago mo yung nilikha pagkakalikha ng Allah, which is pinagbabago, ano, ito gawain ng syaitan na nabanggit ng Allah sa banal na Quran. Yan ay mula sa tinatawag na pangaagay at panghalin ng syaitan. Kaya maging yung tinatawag na mata, halimbawa, budlat yung mata mo, tapos papasingkit mo. Di ba? So, hindi pwede yun. Di ba? O, halimbawa naman, papasingkit mo, tapos ioperahan mo para bumudlat. Di ba? Bumudlat sa Tagalog, ano ba yun?
Hindi, dumilat.
<laughs> Maging wide, kumbaga. Kasi ganun ka nilikha ng Allah. So bakit? Halimbawa, yung didi mo, basta sa mga kababaihan dyan, di sila kontento sa mga flat. Di ba? Gusto na mga bulubundukin, mga chocolate hills. Di ba? So ginagawa nila, nagpapa-add sila ng mga ganun-ganun. O kay mga yung butts, ika nga, yung tawag dyan? Yung pag, o puwitan, di ba? Pinapalaki nila, pinapabilog nila para maging papaya, o ano mang katulad nito. Di ba? So, ano, mga liposuction, no? I mean, logically speaking, analogy speaking, similarly, ganun din. Ganun din yun. Kasi kung sabihin, pag nilagyan mo yun, ika nga, of course, alam na, kapag hindi ka pa Muslim nun, I mean, walang problema kasi di mo alam ang batas. Pero once kapag Muslim ka, ginawa mo yun after that, tapos, yun, walang duda. Parang, isang parang ito ay pinala, yun mo yun, yun mo yun ang Allah subhanahu wa ta'ala binabago mo. At the same time, kung dadalhin natin sa issue ng medic, uh, ano, ano, medicology, sabi sa so, usapin ng tinatawag na ano, pangkalusugan, walang duda, hindi siya healthy. At walang sino mang doktor, I, I guess, walang doktor na magsusuggest sa ganung bagay, na gawin mo yun, okay, ano pa man bagay, sapagkat hindi yun healthy. Hindi yun tinatawag na nakakabuti. Although sinasabi nilang, uh, you know, mayroong arousement during the battle, you know, Battleground, dahil nga sa mayroong mga ganitong mga bagay, mga harang kumbaga, no?
Battlefield.
Ay, yes, yes, alam doon, may epekto yan. May epekto yan sa pag, pagdating sa tinatawag na sabi natin, no, arousement o kay ejaculation, <laughs> ejaculation naman katulad nito. Di ba? Pero mas mas uh, mas ano yung mas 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 less yun kaysa doon sa dulot na harm, magiging tinatawag na harmful. Uh, maaaring ma-injection yan. Di ba? Magkaroon ng tinatawag injection, magkaroon ng uh, <laughs> injection is infection, infection, di ba?
Infection.
Ano mang katulad nito? So, ibig sabihin sa Islam, ano mang nagbibigay o nagdudulot ng kapahamakan, pinagbabawal sa Sharia. Sinabi na sinabi ni Prophet Sallam, la darar wala darar, wala dirar wala darar. La darar wala dirar. Ibig sabihin, huwag kang gumawa ng kapahamakan at huwag mong, you know, huwag mong you know, you know, mong sarili mo sa kapahamakan.
Ano mo hamakin?
Di ba? Huwag mong hamakin ang sarili mo at huwag kang gumawa ng dahilan na para magpapahamak. Di ba? At the same time, sabi ng Allah, wala tulku bi aydikum ila tahluka. Huwag niyong itapon ang inyong mga sarili sa kapahamakan. So sa Sharia, uh, malinaw yung prinsipyo ng Sharia. Ano mang bagay nagbibi, nag, uh, nagtutulak sa isang tao sa kapahamakan, ay pinagbabawal ng Sharia. Diba? Kaya sadud dari'a ang tawag dyan. Ibig sabihin, kaya, kaya nga, halimbawa, diba, yung, yung bawal sa atin ng girlfriend, alam mo yun, kasi nga yung dulot nito, zina, fitna, ano mang katulad nito. Kaya bawal. Ano mang nag, nag uh, sabihin natin, nagtutulak sa isang tao na gawin niya o kaya makagawa siya ng anumang fitna o kapahamakan, pinagbabawal ng Sharia. Close door na agad yan ng Sharia sa bagay na yan.
Mashallah.
Diba? So yun yun.
Hmm.
So para sa akin, anong advice natin dito? Advice natin, accept kung ano yung binigay sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Di ba? No, halimbawa, Muslim ka na, hindi mo, eh, di ba?
Be contented.
Contentment is a key. Actually, paano magpunta sa bagay na yan? Sige, sige, usapan na mag-asawa yan eh. Di ba? Eh, di, kung hindi, kung hindi, gamitin mo ng dila. Simple lang naman. <laughs> Ayun, practical na tayo, Brad. <laughs> Di ba? Sabi nga nila yan, wala yan sa ano, wala yan sa liit yan, dila lang yan.
Ano pa?
Sabi <laughs>
Nasa performance daw.
di ba? So yun yung mga bagay na yan, mga kapatid. So dapat natin ano yan, dapat nating malaman no, yung mga bagay na ito, yung aspeto sa bagay na ito. Di ba? So, lang duda sa kalimbawa, pag Muslim ka na, hindi mo alam ang rules, tapos nandyan na, nangyari na. Ano bang dapat gawin? Tatanggalin ba o panatilihin? Okay. No, at ano, kapag ang pagtanggal nito ay nagpapahamak sa kanya, tulad ng, tulad ng mga kapatid natin, mga patato, di ba? So kapag halimbawa, pag tinanggal yon, masakit, o kaya mas lalong harm, sabi ng Sharia, walang problema, keep it, ika nga, walang problema. So since na yung mga past na kasalanan mo, pinatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala. Di ba? Sabi ng sabi ng salam, uh, at-tawbat tajubu ma qablaha. Kung sino man nagbalik loob sa Allah, ay lahat ng kanyang mga kasalanan na una ay pinapawi na yun dahil sa pagpasok niya sa Islam at dahil sa pag, uh, pagbabalik niya sa Allah subhanahu wa ta'ala. Diba? So kapag ang pagtanggal nito ay nagbibigay ng kapahamakan sa kanya, sa kanya, then walang problema na panatili niya. Pero kung papanatili, no, sa mahabang panahon ay nagdudulot pa rin ng kapahamakan, ay kinakailangan tanggalin ito sa abot ng kanyang kakayahan.
Okay? So hopefully ay uh, nagkaroon tayo ng idea at kaalaman sa bagay na yan. Salamat, Doc. No, maraming maraming salamat sa ating sponsor, made by Moza and Palm <laughs> Coffee. Ayan, maraming salamat kay, kay Sir Dix. At sa same time sa ating celebrant na kung saan ay uh, papauwi na bukas.
Celebrant.
Masya Allah, kapatid. Okay, ano? Yan natin, ano, ano masasabi natin? Iin mo kung anong, anong nararamdaman niya sa pangagabing ito. Okay, tapos naman natin yung video for, for today's video. Assalamualaikum. Allahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.